Hello mga ka-Eats, mag-food hub tour tayo sa Good Food dito sa may UP Diliman sa E. Jacinto Street. I-google nyo na lang kung gusto nyong malaman ang exact location. Ito po yung lahat ng makikita nyo dito mga ka-Eats. Ang luwag at ang laki. Para siyang hawker center sa Singapore. Ang maganda dito, iba-iba yung mga ino-offer ng mga food stalls at mga beverage stalls dito mga ka-Eats. So walang pare-parehas, iba-iba ang may experience niyo kapag pumunta kayo dito. Parang ang sarap pumunta dito lagi, kaso lang tiga Pasay kami mga ka-Eats. Ito yung una kong trinay, yung Mamonako Kohi, kung saan nag-o-offer sila ng coffee or kohi. Tapos may series silang ganyan. Meron silang mochi donuts at ito yung kanilang menu. Tapos yan, ginagawa na yung drinks na in-order namin. Ito yung drinks namin mga ka-Eats. Yan yung sa akin, Ichigo Kohi or coffee na may strawberry syrup. Hello kay Mick at kay Chef Ed. Yung mga friends ko na sumama sa akin sa food trip na ito. Ang sarap ng strawberry at coffee. Panalo, nagwo-work pala yon. May tamis at konting bitterness lang. Ang sarap. Mochi donut. Panalo tong chocolate. Lasang-lasa yung tsokolate. Ang ganda ng texture ng mochi donut. Perfect with strawberry and sprinkles. Naku, siguradong matutuwa kayo at yung mga anak ninyo mga ka-Eats. Mochi glazed donut. Ako, ang sarap. Kahit yung plain nila, masarap mga ka-Eats. Ang ganda ng texture at yung tamis, saktong-sakto lang. Ito pa po, yung mga ibang food stalls na meron dito. Sumubok kami ng tatlo mga ka-Eats. At ito yung next, yung Rafa's Kitchen, kung saan nag-o-offer sila, kung hindi ako nagkakamali, ng mga Southeast Asian bites or mga eats. So yan po yung kanilang menu, dinahan-dahan natin, close up yan. Tapos ito yung pinatikim nila sa amin mga ka-eats, yung Vietnamese spring rolls. So ang sarap niyan with the peanut sauce. Loaded na loaded, makikita ninyo. May shrimp, may lettuce, meron parang singkamas, may noodles. Tapos panalo itong laksa. Kung mahilig kayo sa maanghang na laksa, ito yung para sa inyo. Parang medyo peppery yung anghang niya. Tapos talagang creamy at ang dami ring laman mga ka-eats. 195 pesos. Yung broth niya medyo intense yung anghang. Tapos ito yung Hainanese chicken na talaga nga naman, kanin pa lang ulam na. Yung chicken may pagka-dry lang ng konti pero plus pogi point sa kompletong condiments at ang level up nung anghang nung kanilang sambal. Ang sarap. Ito yung favorite ko, yung bagnet kare-kare. Sobrang solid nung bagnet. Panalo yung maalat na bagoong dahil manamis-namis po yung kanilang kare-kare. Yung bagnet nila, crispy talaga at very meaty. Ito pa po yung mga ibang nasa labas na stalls naman mga ka-eats. Yan yung makikita nyo dito sa Good Food, Food Market or Food Hub sa UP Diliman. Flipside Burgers naman mga ka-eats, kung mahilig kayo sa burgers, nako, Bagong-bago itong burger stall na ito by Chef Edward Bugia. Oklahoma style burgers or smash burgers ang mabibili ninyo dito, mga ka-eats. Ito nga pala si Chef Ed.
Chef, okay lang ba? Dito ako sa loob ng kusina nyo?
<laughs> Okay lang. Eh, ikaw na rin magluto. Nandiyan ka na eh.
O, invite mo muna sila.
Guys, punta kayo dito sa Flipside Burgers, dito sa Good Food, UP Diliman, Quezon City. We're open every day, 11 a.m. to 8 p.m.
Salamat, Chef.
Pumasok ako sa kusina para mas makita kung paano ginagawa itong smash burgers. Ganyan talaga, maninipis lang siya pero 2 patties per serving, tapos may sliced onion sa taas. Very lightly seasoned lang. Tapos ganyan ang pag-flip nila. Ang ganda ng crust, mga ka-eats. Siyempre nilalagyan ng cheese at special sauce, mga ka-eats.
Papakita daw ni Chef Ed Bugia kung paano kainin yung kanyang flip side burger.
Okay, kaya siya flip side kasi dapat binabaliktad, piniflip.
Ano yung logic dyan, Chef? Ba't kailangan baliktarin?
Kasi yung juices ng burger mo, mas makapal yung bun sa top eh, di ba? So marireabsorb, hindi siya ganun kasoggy. Tingnan nyo, hindi soggy yung burger namin kahit may kagat ko na, di ba? Tapos, kung ano yung unang tatama rin sa ano mo, sa palate mo, yung in Tagalog, yung ngala-ngala mo, nakadepende rin yun sa kung ano yung ingredients sa una mong makakagat eh. So pag flip mo, it will be the perfect bite daw. So yan, no? Try natin, ha.
Sarap ba?
<laughs> Bias ako. Masarap. <laughs>
Ngayon alam na natin kung paano kainin yung burger nila. Ito yung umami burger, may mushroom at umami butter. Mas masarap daw kapag may ketchup, pero for me, okay na siya as is. Loaded nga naman talaga ng umami, matapang yung lasa pero lasang-lasa mo pa rin yung sarap ng burger patty. Ito yung Oklahoma style smash burger. Ang sarap. Sobrang simple pero sobrang sarap. Gusto ko yung burger kung ganyan lang, eh. Hindi masos. Talagang burger, lasang beef. Fried dill pickles na parang corn dog yung batter. Mga ka-eats, orderin nyo yan. Sobrang sarap. At itong pickled quail eggs, kakaibang sides, pero panalo rin. Kung naghahanap kayo ng burgers na walang arte, talagang pure masarap na burgers, try nyo yung Flipside Burgers. Until next time, bye-bye!